Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Habang tumatagal ay patindi ng patindi ang mga isinasangkot na protektor sa kaso ng bilyonaryong negosyanteng si Atong Ang. Patunay lang ito kung gaano nga talaga kalawak ang koneksyon ng isang kinukonsiderang matibay na pader kagaya ni Atong Ang. Ngayong araw, August sixteen, twenty twenty-five, ay nagulat ang lahat ng biglaang nagpasa ng kanyang resignation si N B I Chief Jaime Santiago dahil umano sa malisyosong pagdawit sa kanya kaugnay sa kaso ng mga nawawalang chopeng talpakero. Narito ang pahayag ni N B I Director Jaime Santiago.
Ang kilala naming Paul Tangkad dito, si Paul Riguera na naka-assign sa ballistics.
Mm.
Sa report, S T F daw.
Hmm.
Ma- madumi, ma- malisyoso. Ikinakabit sa akin na kung, kumbaga pinapalabas kolektor ko.
Hmm.
Makakaharap ako sa inyong lahat. Kayo mga media, mga officer ko dito sa N B I, makakatingin ako eye to eye, wala akong koleksyon. Wala akong kota-kota. Kayo, alam niyo yun kung sino-sino yung mga may, may kota-kota. Pero ako, never ako na-involved dyan. Kaya nasasaktan ako. Ba't pinagpipilitan na bata ko ito? Bagman ko ito? Hindi ito S T F, hindi ko tao to.
Mm, mm.
Oh, tapos, kung di pa naman malisyoso, ah, protector daw ito nung Sabungan, Doña Remedios, Trinidad Cockpit Area, Algay Cock, Cockpit Arena, Edwin Cockpit Arena sa San Jose del Monte, ah, ah, San Roque Coliseum, Baliwag Circle Cockpit Arena. May mga pangalan, Cockpit Arena dun sa lugar. Therefore, legal ito.
Mhm.
O bakit poproteksyonan ng N B I kung mga legal yan? Hindi nag-iisip naman yung reporter.
Mm, mm.
Gusto lang ikabit at gusto ipa i-impress upon the people na may collector ako by this, the name of this person.
Mm. Mm.
Ngayon, nag-conduct na kami ng investigation. Pinatawag ko yung mga reporter. Ayaw naman nila makipag-cooperate sa amin.
Mm.
But I have already, I have already uh, uh, directed Celro, Central Luzon Office ko,
Mhm. Mm.
Tignan itong mga ito, i-entrap kung sino man yung Paul Tangkad na yan. I-entrap yan, iharap sa akin. Ah, para ano, wa-, wag ano, walang koleksyon ng N B I, lalo na ako. Wala kaming ganyan. No? Ah, yun lang.
Nakakapagtaka kung bakit ang isang matapang at halos walang bahid ng katiwalian na N B I chief ang basta-basta na lang bumitaw sa pwesto imbes na labanan ang akusasyon laban sa kanya para lumabas ang katotohanan na wala siyang kinasasangkutan. Ano kaya ang matinding rason kung bakit umatras na labanan ito ni Jaime Santiago? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.